Team Africa!
Ano outfit yan? Ano outfit?
Hello po sa mga followers.
Ano meron?
Actually, outfit ko po na.
Ikot ka naman, ikot, ikot. Ikot. Ano tawag sa outfit mo na yan?
Outfit ng mga ninong.
Ano tawag sa outfit mo na yan?
Ah, plural, hindi na singular.
Ano tawag sa outfit mo?
Sabi ko lang dito isang simple. Dahil ang, ah, ang kasabihan, simplicity is the best.
O, ano tawag sa outfit mo na yan? Outfit check. Oo, oo.
No choice.
Ano tawag mo dyan?
Floral with padipdip.
Ano to, name mo yung ano? Yes. Ano tawag sa outfit mo?
Secret.
Ano? Ano, ano tawag sa outfit mo, Maris?
Hindi ko alam. Nakita ko lang sa
Um, ano? Tita, nakita ko lang sa tita magbabayad sa resort.
Okay.
Ice tea, kahit ice tea muna.
Um, uh,
Mabili lang tayo sa Hindi, wala. Mamaya pa yan eh.
Hindi, pwede naman siguro sa
next, for our opening remarks, so it's our honor po, it's my honor to introduce to you
Tubig. Tubig.
Nakabidyo ka, sir?
our General Manager and C E O of akap Microfinance. May call on po, Mister Junilo A. Nokiao. Palakpakan po natin si Mister Nokiao.
Sabi nga sa John fifteen five, without me, you can do nothing. So sa lahat ng ating mga tagumpay, let us all say always, to God be the glory. Sabay-sabay? To God be the glory. Marami tayong, may mga komento tayong naririnig, no? Na naririnig natin sa ating kapwa empleyado, sa ating mga kaibigan na nagsasabi, huwag masyadong galingan. Don't do it too well. Ika nga. Mabibigyan ka ng mas maraming tasks, huwag masyadong pabibo. Dadami trabaho natin. Has someone told you any of these things? No? Meron ba sa mga kaibigan natin? You know, this reminds me of the parable of the talent, no, sa Bible. During the time of Christ, the talent is in monetary value. And the one who is given the least number of talent, ang naisip niya, itago ko na lang ito. And so, pagbalik ng master, he gave exactly what was given to him. And he got corrected. And he got reprimanded. No? Nabasa niyo naman siguro yan. Sabi pa, what little is given to you, I shall also take it away.
Now, I think that if God has given you a lot of talents, that you can contribute a lot, dapat hindi mo pipigilan ang sarili mo. It's about being able to produce something great with what God has given you. And if you are given a project, if you, if you are given a task, bigay mo na lahat. And more importantly, you are not doing it for your boss. You are doing it for God and for your family. You are honoring the gift that He has given you. Kaya galingan mo na. Not to impress, but to serve.
Ah, sige, ako to si, ano, basta ako si J J.
Sino ba? Sino ba talaga?
Yun, from Naito Plus, Valenzuela. Ayan, gawin mo si Raul.
Ay!
Okay, sige, motto daw, di ba? Wait lang, hindi. Walang motto, pero meron akong ano.
Ano?
May ginawang, ano, papyaw lang. Alright, sige.
Ano?
Makinig kayo.
Sige.
Ngiti ng haring araw.
Ha?
Kitang ngalay kakahakbang, ang pasalubong ng umaga at hapon kong nagdaan.
Ah, Magalona nga!
Isang kaganapan ang minsan lang sa habang buhay magawa.
Magalona nga! Magalona yan, boss. Magalona.
Pamana siya't aral na di mabubura kahit katawang likhay mawala.
Ilang, ilang taon ka na nag-imik? Joko Diaz pala to.
Uh, good evening po sa lahat. Ano?
Joko Diaz pala, oh.
Uh, I'm Billy Atendido from Infanta.
Joko Diaz.
Uh, Team Reborn. Naniniwala po ako sa kasabihang kung walang bubuka, walang papasok.
Aray!
Yun lamang po, maraming salamat.
So our candidate number four, Mister Benjolito Baile from Team Limitless.
Naniniwala ka sa, sa kasabihan, aanhin mo ang pag-ibig na wagas kung wala ka namang pambili ng bigas.
Yan!
Wow, wow, wow.
Ay,
Kapala. Ako si ano, R J Espera, ah, Top Street, Bulacan.
baka mag-rap din yan, ha?
Ang may kasabihang, be the first and top choice.
Next!
Paano pagka ano?
Huwag na natin patagalin pa. Tawagin naman po natin ang five finalists no, or nominees from akap Summer Break twenty twenty-four.
Yan.
Okay. Unahin na natin, candidate number one from Nitro Plus again, Miss, Miss Eunice Chong. From A I S Rizal, Miss Jenna Estrada. Oh, ha, kita ko dyan. A I S Rizal again, Miss Kim Gomez. From A I S Cavite, Miss Mary Joy Abo. Miss Mariel Bolano. Okay, so congratulations sa ating limang finalists. Okay, our champion for Team Building Activity twenty twenty-four, Team Team Africa!
Kami na yan! Talo!
Panalo kami! Kailangan po natin libre uniform tayo. Family.
Ano masasabi mo dahil talo tayo?
Congratulations po.
Hindi tayo talo, sir. Panalo kami.
Oo, ganun. I-announce na yung, i-announce na yung sa, ano mo, yung panalo mo.
Okay, yes. Yes, habang nagbabago
I-announce na, tara na. Pag nagsinungaling ako sa'yo, lilibre kita.
napaka-generous po talaga ng ating management. Sa pangunguna po ng ating po general manager kasi, ayan, sa party party na daw po.
Pero kapag ka hindi ka panalo, ay pag ikaw yung nanalo, libre mo ako.
Ah, pwede, pwede po dito since meron naman po tayong music.
Naka-vlog ka. Pag nanalo ka, Jo, bilang mo kami dalawang coke.
Sa tawag po dito sa ilalim. Ano po ba invite?
Pag, nana, pag na, natalo ka, isang set. Sige, may pulutan pa.
Okay. So, ready na po ba yung ating final? Okay, tinatawagan po natin ang five finalists for akap Summer Break twenty twenty-four.
Tawag ka na! Tawag ka na! Hindi ka pa panalo, pero tawag ka na.
Candidate number one, Mister J.
Okay guys, i-announce na po yung panalo kung sino ba talaga yung karapat-dapat na maging team building bay in the Philippines.
Number four, number four. Number four. Ano yun? Number four, syempre.
Para sa'yo, sino panalo?
Ah, deserve ni candidate. Lahat naman nila, lahat sila deserving.
Okay, again, palakpakan po
Plastic, plastic.
Deserving. Pero candidate number four, syempre.
natin ang Summer Break twenty
Number.
Saan ka pa naman makakakuha?
twenty-four five finalists.
Ang pagmamahal ay parang isang ano, di ba?
Walang ganun.
Ay, wala.
Walang ganun, walang ganun. Sino panalo para sa'yo, Ma'am Eunice? Ayan.
Next!
Sino panalo para sa'yo?
Si Sir Pao.
Candidate number three, Ian Gomez.
Hindi siya kasali. Hindi siya kasali.
Kahit di siya kasali, siya manalo.
Sabihin mo doon.
Mamaya.
Habol natin.
Summer Babe twenty twenty-four with thirty-two votes.
Anong feeling na ikaw ang nagwagi bilang summer ano ka, babe?
Summer Babe saka Summer Babe with sir and ma'am. Ayan.
First time lang maging maganda.
Okay, magandang gabi po.
Samantalahin na. Ano masasabi mo?
Bakit? Saan, sir? Kasi nanalo yung U M ko? Napakagaling niya talaga tapos. Pogi naman talaga siya.
Aabangan ko si Dipongal dito. Nasusuka ako sa pundasyon. Kasi hindi pa nga tapos dun eh. Hindi. Alam nyo, hindi ako namimili ng kainuman. Basta pinashot ako, iinom ako. Di ba? Ganun yun. Hindi, hindi, wag muna. Kakatapos ko lang doon.
Naka-record. Record yan. Naka-record yan.
Kakatapos ko lang talaga doon. Ano masasabi mo bilang ikaw ang ano, nanalo bilang Akap Summer Bay?
Unexpected. Si ano pala nagboto sa akin?
Sinabi ko na nga.
Hindi, si ano pala nag, nag-nominate sa akin, si Ma'am M J daw.
Ano masasabi mo sa pustahan? Pustahan natin?
Eh di, bibilang kita ng ano, ng dalawang Coke.